Hello po everyone. Ngayon naman po alamin natin ang ganap kay Leo para sa buwan ng February 16 hanggang February 28, year 2025. Ayan. Alamin na natin ang ganap. Ano? Ano ang ganap kay Leo sa February 16 hanggang February 28? Ganap kay Leo. Kulang pa ng isa, no? Leo, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo, Leo, at posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, Leo. Ayan, Leo. Leo, magkakaroon ka ng mga maliit na pagbabagong mararanasan. Ito ay mga improvements na magmumula sa iyong trabaho o sa pakikipagrelasyon mo. Ito ay pwedeng good or bad, depende kung paano mo yan titingnan, Leo. Leo, ikaw ay matitempt gumawa ng masama sa iba para lang makuha mo ang gusto mo. At mag-ingat ka sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi, para maiwasan mo ang panganib. Maaari ka ding ma-stress at kung ma-stress ka, ay magpatingin ka sa doktor, Leo, para hindi maapektuhan ang iyong well-being. May King of Diamond dito, Leo. Maaaring siya ang tamaan ng Eight of Clubs, Leo. Si King of Diamond pala ito. King of Diamond, isa itong lalaking maimpluwensya, magandang posisyon sa trabaho. Ito ay isang magpapadama sa iyo ng kapangyarihan at tagumpay na makaka-impluwensya sa iyo para ikaw ay mapabuti o mapasama, Leo. Pwede rin na ikaw ito, no?
Ay, hindi. Kasi diamond ito eh. Oo. Diamond ito. Isa itong earth sign, Leo. Isang earth sign, pwedeng Capricorn, Virgo, o Taurus, Leo. Mag-ingat ka rito kung kilala mo ito. Ayan. Mag-ingat ka sa pakikisama sa kanya, Leo. Pwede siya ang tamaan ng 8 of Clubs, Leo, na nabanggit ko kanina. Ang meaning ng 8 of Clubs. Ayan. Teka, ulitin ko yung 8 of Clubs. Mag-ingat ka dahil magkakaroon ka ng problema sa iyong trabaho o sa iyong negosyo dahil may magbibigay sa iyo ng problema. Ah, ayun. Maaari siya, ano, magbigay siya ng problema, Leo, si King of Diamond. Oh, Leo, mag-ingat ka rito sa pakikisama sa kanya kung kilala mo ito. Isang earth sign na lalaki, Leo. Oh, tumabi na naman ito. Dalawang earth sign ito. Ito naman babae. Queen of Diamond. Pwedeng mag-asawa ito, pwedeng magkapatid ito. Ah, Leo. Ito naman, mag-ingat ka rito kung kilala mo ito dahil ito ay marites na pwedeng maglagay sa iyo sa kapahamakan, Leo, ano? Kung kilala mo ito, mag-ingat ka sa pakikisama sa kanya, Leo. Pwedeng Capricorn, Virgo, o Taurus. Ayan, kung kilala mo yan. Pero kung wala kang kilalang ganyan, hindi yan tatama sa'yo, Leo. Sa mga Leo yan na, sa mga Leo na may kakilalang ganyan, earth sign lang yan tatama, ano. Leo, mag-ingat ka. Dahil may mga taong maninibugho at pagseselosan ka, Leo. At sa sobrang panibugho at selos nila, maaari makagawa sila ng bagay na ikasisira mo sa iba, Leo. Ito yung mga taong may masamang intention sa'yo. Ayan. Leo, babala itong card. Maaring ang mga earth sign na yan ang gagawa, ano, sa iyo, Leo. Ayan, mag-ingat ka sa mga earth sign. Leo, ikaw ay magta-travel ngayon, February 16 hanggang February 28. At ang dahilan ng pag-travel mo ay maaaring nakabili ka ng bagong bahay na lilipatan mo. Kung hindi naman, ay dahil sa negosyo o meron kang a-applyang trabaho.
O meron kang papasyalang lugar, Leo. At kung ikaw naman ay tataya sa loto o raffle games ay maaari kang manalo, Leo. Kung ikaw naman ay uutang sa loan, maaring ma-approve na ang loan mo, Leo. Leo, ikaw ay mamomroblema sa bahay mo at sa pamilya mo dahil din sa takbo ng ekonomiya, mga gastusin, problema sa iyong kaperahan na yan, sa mga gastusin at bilihin, pagtaas ng bilihin, mga utang na di mabayaran, at dahil dyan maapektuhan ka at bababa ang iyong moral. Ayan. Mag-ingat ka, Leo, sa paligid mo dahil may mga tao ang hahadlangan ka para hindi ka magtagumpay. <clears throat> May mga taong magkakalat ng malisyosong chismis. Pwede rin na may mga tao na iinggit sa'yo dahil sa takbo, nang dahil sa iyong tagumpay na nakakamtan mo sa iyong trabaho o sa iyong negosyo. Sila ang gagawa ng paraan para mabago ang takbo ng financial status mo. O ayan, Leo. Ito na naman, no. <laughs> Puro diamond ang lumalabas dito. Ito naman ay isang kabataan, Leo, na naka-uniform. Earth sign din ito na kabataan, ano? Puro earth sign ito. Tatlo na to. Isang kabataan na naka-uniform. May pagkamarites din ito, ha, Leo. At ito ay selosa at seloso. May pagkainggitero din ito, Leo. Isang babae o lalaki na kabataan, pwedeng Virgo, Capricorn, at Taurus. Mag-iingat ka rin dito sa pakikisama sa kanya kung kilala mo ito. May pagkamarites ito, Leo. Kung may malaman ito na patungkol sa iyo, maaaring ito ang nagkakalat o meron itong sinasabihan, Leo. O ayan po ang ganap kay Leo. Alamin pa natin ang ganap kay Leo.
Puro earth sign na lumabas ha. Tatlong earth sign lumabas. O, ano pa ang ganap kay Leo sa February 16 hanggang February 28? Ano pa ang ganap kay Leo? Ano pa ang ganap kay Leo? Ano pa ang ganap kay Leo? Leo, kung ikaw ay may negosyo, Leo, yung negosyo mo ay lalago sa February 16 hanggang February 28. Ikaw ay seswertehin sa pera ngayon February 16 to February 28. Maaari kang magkapera, Leo, dahil may magbibigay sa'yo. Kung hindi naman ay gaganda ang kita mo sa negosyo, maaari din na dyan manggagaling ang pera na yan, Leo. Kung ikaw naman ay babiyahe o magta-travel, may makikilala ka na mga bagong kaibigan o lalaki magugustuhan mo, Leo. Leo, kung ikaw ay mapaaway sa February 16 to 28, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita para maiwasan mo ang malalang argumento at hindi na lumaki at lumala, Leo. Dahil maaari kang padalahan ng legal letter na manggagaling sa kalaban mo sa negosyo o galing sa mga taong nasagasaan mo o galing sa taong nasaktan mo o galing sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, Leo. Ayan. Leo, babalatong card. Leo, kung balak mo magtayo ng maliit na negosyo, ayan Leo, kung wala kang negosyo at nagbabalak kang magtayo ng maliit na negosyo, yan ay lalago at lalaki. Papasok ang malaking pera, Leo. Pwede rin na may kilala kang may edad na tao ang magpapayo sa'yo na tungkol sa negosyo na magagamit mo, Leo. Leo, meron ditong King of Spades. Isa itong air sign.
Isang air sign na kumikilos para sa pansariling interes niya lang at hindi para sa nakararami, Leo. Maaring siya ang makaisip na magbalak magtayo ng negosyo, no, Leo, sa February 16 to February 28, Leo. Isang King of Spades, pwedeng air sign ito, pwedeng Libra, Aquarius at Gemini. Sumunod kasi dito sa Four of Diamond, sabi ko nga, nagbabalak na magtayo ng negosyo, pero yan ay magtatagumpay. Maaring si King of Spades ang magbabalak magtayo ng negosyo. Maaring karelasyon mo to, Leo. Baka asawa mo ito. Ayan, Leo. Pwede rin naman na siya ang magbigay sa'yo ng payo, ano? Payo na patungkol sa negosyo. O baka siya ang papayuhan mo, Leo. Kasi ang Leo, mahilig magpayo ang Leo eh. Baka yan, payuhan mo si King of Spades patungkol sa negosyo. Maaari siya magbalak ng magtayo ng negosyo, Leo. May darating sa'yo, Leo, na opposition at obstacle na panandalian lang. Ito ay blessing in disguise o biyaya na akala mo ay mga hadlang sa iyong trabaho, negosyo o sa pakikipagrelasyon mo. Maging sensitive ka dahil ito ay mga biyaya at hindi tunay na mga hadlang, Leo. Pwede sa kanya, tumama itong Five of Spades. Pwede rin naman sa'yo, ano, Leo. Leo, kung ikaw ay may asawa, may third party sa relasyon nyo, Leo. Maaaring tumama ito sa isang Leo. Itong binabasa ko, tatama ito sa isang Leo na may asawa, may karelasyon. Leo, kung may karelasyon ka, karelasyon ng arte magsalta, no? Leo, kung may karelasyon ka, maaaring masira ang pagsasama nyo nang dahil sa third party. At dahil dyan, maaari kayong magkahiwalay, Leo. Maaari din na kilala mo yan o kilala mo na yan at masasaktan ka na sobra kung malaman mo yan. Kumilos ka ng tama at mag-react ka ng tama para hindi na lumaki at lumala, Leo. Maaaring magkaroon kayo ng alitan nito, no, ng third party, Leo, kung kilala mo na yung third party. Maaaring Dito, ikaw ay matitempt gumawa ng masama sa iba. O ayan. Sabay 8 of spade, third party, tapos ikaw ay matitempt gumawa ng masama sa iba, Leo. Para lang makuha mo ang gusto mo. Oh. Mag-ingat ka rin sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi, Leo, para maiwasan mo ang panganib. Maaari ka rin ma-stress at kung ma-stress ka, magpatingin ka sa doktor para hindi maapektuhan ang iyong well-being, Leo. O ayan, baka nga, pag malaman mo yung patungkol kay third party, ayan. Ayan ang resulta. Maaaring matempt kang gumawa ng masama sa iba. O. Leo, maaari kang makapag-asawa ng mayaman sa February 16. Kung ikaw ay single, Leo, maaari kang makapag-asawa ng mayaman sa February 16 to February 28. Pwede rin ang meaning nito, kung may kamag-anak ka, yang kamag-anak mo ay maaari kang bigyan ng pamana. Pwede rin ang meaning nito ay may magbibigay sa iyo ng malaking pera sa February 16 to February 28. O kung ikaw ay tataya sa loto, ay maaari kang manalo. O ano pang games ang sasalihan mo, maaari kang manalo, Leo. O kung ikaw naman ay may negosyo, Leo, yung negosyo mo ay aangat at lalago sa February 16 hanggang February 28, Leo. Jack of Diamond, lumabas na naman siya. Isang kabataan na babae o lalaki. Mag-ingat ka rin sa pakikisama dito, Leo. Isa itong earth sign. Isa itong estudyante, Leo. Pwedeng nurse, teacher, police, security guard, o estudyante nga ano. Ayan, Leo, mag-ingat ka rito kung kilala mo ito. Dahil may pagkamarites ito. Kung may malaman ito na patungkol sa'yo, maaaring siya nagkakalat o meron itong pinagsasabihan, Leo. Ayan po ang ganap kay Leo. Alamin pa natin ang ganap kay Leo. Ano pa ang ganap kay Leo? Ano pa ang ganap kay Leo?
Ano pa ang ganap kay Leo ngayon? Ano pa ang ganap kay Leo sa February 16 to February 28? Ganap kay Leo sa February 16 hanggang February 28. Ano pa ganap kay Leo sa February 16 hanggang February 28? Leo, may Five of Wands dito. Leo, may mga tao ang hahadlang sa'yo para hindi ka maging masaya sa February 16 to February 28, Leo. Ang mga tao ito. Pwedeng mag-aaway-away, no? Mag-aaway-away ang mga taong ito, Leo. Pwede mga marites din ito, ano? O ito yung mga taong hahadlang sa'yo para ikaw ay hindi maging masaya, Leo. Sa February 16 to February 28. At baka nangyari na yan, Leo. O kung hindi pa, mangyayari yan sa February 16 to February 28. Pero makakaalis ka naman dyan, ano? Sa mga taong yan. Maaaring sila, ito mga taong taong nanakit sa'yo. Gumawa sa'yo ng hindi maganda, makakaalis ka dyan, Leo. Ayan. May pagbangon dito mula sa kahirapan o krisis. Kung meron ka pinagdaanan ng hirap sa buhay, ayan, makakaalis ka na dyan, Leo. Pero dito, may Eight of Swords, Leo. Maaari makaramdam ka ng parang nakatali ka. Wala kang kalayaan, Leo. Pwede sa isang tao, pwede sa bagay, bagay pangyayari. Pwede sa tao, no? Pakiramdam mo lang ito. Ayan, Leo. Ikaw ay nakatali, nakapiring mata. Ilang ibon to? Apat. Ayan, apat na ibon, ano? May tao dito ang kokontrolin ka para hindi ka makakilos o para hindi ka makagalaw, Leo.
At hindi ka rin makakahinga sa gagawin ng taong ito, nabubulol ako. At mukhang hindi mo makikita ang gagawa sa'yo niyan, Leo. Na kasi nakapiring nga mata mo. Ayan, Leo. Pero dito, may nakikita akong mga lumalabas dito na mga tao kanina pa, di ba? Maaaring sila ang gumawa sa'yo ng ganyan, ano? Pwedeng earth sign at pwedeng air sign. Earth sign, pwedeng Capricorn, Taurus o Virgo. Leo. Pwede rin naman na earth sign, Libra, Aquarius at Gemini. Ang maaaring gumawa sa'yo ng ganyan. Pwedeng kukontrolin ka niya. At wala kang kalayaan dyan, Leo. Pwedeng karelasyon mo. Ayan. Kasi ano eh, ang layo ng kasunod niya rito. Basta meron ito, makakaramdam ka rito ng ano, wala kang kalayaan sa February 16 to February 28 dahil may tao dito ang maaaring kokontrol sa'yo. Ayan, nakatali ka dito. Pero nakikita ko apat na ibon ito eh. Apat na tao. Leo. Ayan, maaaring hindi mo makikita rin yung mga yan, ano? Ngayon, kung mangyari yan, Leo, gumawa ka ng paraan para makaalis ka sa ganyan pakiramdam, nakagapos. Ayan, pwede ka naman makaalis dyan eh. Basta gumawa ka lang ng paraan para makaalis ka sa ganyan pakiramdam. Pakiramdam lang yan, Leo. O, ayan. Ayan po ang ganap kay Leo. Ayan. Kung may mga taong gagawa sa'yo ng hindi maganda sa February 16 to February 28, ayan. Makakaalis ka rin dyan. Ayan. Leo. May pagbangon dito. Ayan. Pwedeng nakaranas ka ng hirap o crisis. Ayan, makakaalis ka na rin dyan. Kaso dito, may pakiramdam ka na parang nakatali o wala kang kalayaan. Sa apat na ito, apat ba ito o lima? Apat na ibon. Ayan. Maaaring apat na tao yan, ano. Ayan. O, ayan po ang ganap kay Leo sa February 16 to February 28.
Ayan, maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. At sa mga viewers, maraming salamat po. Sa mga viewers po na hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick na lang po ang subscribe button para tumagal pa ang ating pagsasama, mga viewers. At sa mga subscriber, ayan, maraming salamat po sa inyo pong suporta. Ayan, maraming salamat po.